Nasa aking kama at nararamdaman ko na ako ay hinahalikan at nilalamutak ng ibang-ibang maseselang bagay ng aking katawan. Naramdaman ko din na may sumusubo sa aking ari at may nagsusubo ng kanyang ari sa aking bibig. May nakahawak din sa aking kamay at pinapahipo sa maselang bagay ng katawan ng isa.
Aking formal na sinampahan ng kaso rape at act of lasciviousness sina Kevin Casin, nasa hustong gulang at natira sa San Francisco, San Bartolome, Quezon City. Ronaldo R. Dayaw, nasa hustong gulang at natira sa B20 23 Phase 2, Pascualer, San Bartolome, Quezon City. Israel Araguirre, nasa hustong gulang at natira sa Carion Village, San Bartolome, Quezon City. Eugene Franz Pico, nasa hustong gulang at natira sa P. de la Cruz, San Bartolome City, Magsaysay, San Bartolome, Quezon City.
September 16, 2023, ako at ang aking kaibigan na si Blanc ay inimbita pa ng isa naming kaibigan na si isa daw seminar ng mga kabataan na may kasamang swimming na gaganapin sa Paradise Adventure Camp sa San Jose del Monte, Bulacan. Dahil gusto namin na makapag-swimming ay sumama kami. Pagdating sa nasabing lugar ay nagkaroon ng mga diskusyonan at pagdating ng hapon ay nagkaroon naman ng inuman at swimming. Sa nasabing inuman, may mga miyembro ng LGBT na nangungulit at ibang participants at hinihipuan na ang mga ito sa mga masiselang bahagi ng katawan. Ako din ay napagtripan din ng mga ito sa pamamagitan ng pagtapon sa akin sa swimming pool. Bandang madaling araw pasado ng alas 4 ng umaga, September 17, 2023 ay nakaramdam na ako ng pagkalasing at ako ay pumasok sa kwarto na para sa mga lalaki. Ang kwartong ito ay malaki at may humigit kumulang na 15 to 20 na kama double deck. Sa aking kalasingan ay batas na lang ang ako huminga sa dulong bahagi ng kwarto. Makalipas marahil ang humigit kumulang isang oras, ako ay nagising at naramdaman na madaming tao, nasa 5 tao ang Nasa aking kama at nararamdaman ko na ako ay hinahalikan at nilalamutak ng ibang-ibang maseselang bahagi ng aking katawan. Naramdaman ko din na may sumusubo sa aking ari at may nagsusubo ng kanyang ari sa aking bibig. May nakahawak din sa aking kamay at pinapahipo sa maselang bahagi ng katawan ng isa.
Yung si Casey po, head po siya, siya po yung humahawak sa ano po, sinusuportahan niya po yung Team Duding po. Tapos sila Ron Spirito po, tsaka si Aguirre, tsaka yung Franz Eugene po, tumatakbo po ng SK Kagawad po.
Batid ko rin ng mga panahong iyon ay inaalisan na ng damit. Sa una ay hindi ko maanigan kung sino-sino sila sapagkat mga bahagyang nakatalukbong sila ng kumot at hindi rin ako makakilos dahil sa sobrang pagkahilo at pagkalasingan. Ngunit dahil sa ayaw ko ng ginawa sa akin ng mga taong ito sa akin, pinipilit kong tumayo at dumukaan ang isa iba sa kanila. Kevin Casin, Rolando Ardayaw Jr. at Ezrael Aguirre. Wala akong magawa upang pigilan sila sa ginagawa sa akin sapagkat ako'y hilong-hilo ng panahong iyon. Sa sobrang lasing at hapo ng katawan, ako ay nakatulog at hindi na alam kung anong klaseng pagmumolestya ang ginagawa sa akin. Kinabukasan, nang ako'y magising, ay baliktad na ang aking damit at puno ng natuyong similya ng aking katawan at hindi ko maubos maisip bakit ginawa nila sa malaswang bagay na ito sa akin. Kevin Casin, Rolando Dayao Jr., Ezrael Aguirre, Ronald John L. Espiritu at Eugene Cans G. Pico. Kalakip nito ang mga larawan na napapakita na naganap na nasabing seminar at makikita dito sa larawan ng aking mga nireklamo bilang Annex X A Series at ang salaysay na pagtestigo ni bilang Annex B. San Jose del Monte, Bulacan po.
Para mabigyan po agad ng hustisya po. Lasing na lasing po ako. Yung time na po yun nung nag-inuman po kami, pumasok na po ako ng kwarto po nun eh. Kasi sobrang lasing na po talaga, di ko na kaya. Saka pagod din po ako nung that time kasi galing po swimming talaga. Tapos nung sila po yung nag-inuman, tapos yung natulog na po ako sa kwarto po. Tapos nalimpungatan po ako, may sumusubo na po sa ari ko po. Tapos nakita ko po yun doon yung Casey Cousin. Tapos may lima po doon nakatalakbong ng kumot po. Pinalibutan po nila ako.
Casey Casin po, tapos yung Ron Espiritu, Eugene Franz po, Israel Aguirre, Coach Dayaw po. Tumatakbo po ng SK. Gusto ko lang po mapanagutan lahat ng ginawa po nila sa akin, kababuyan po. Gusto ko rin po manawagan pala sa mga na ano din na biktima po nila. Huwag kayong matakot sa kanila. Paglaban natin yung karapatan natin.